First time niyo lang po ba dito, sir?
Oo eh.
Normal lang yun, sir.
Hindi naman ako yun, te. Ikaw yun eh.
Kaya nga, normal nga lang yun. Ano nga pala pressure niyo, sir?
Ano ako, one twenty over eighty.
Ha? Blood pressure yun eh. Hindi po yun yung ano, yung soft, moderate, or hard.
Ah, sige, sama mo na yun.
Ha?
Ha?
Anak ka ng pu.
First time niyo lang po ba magpa-massage dito, sir?
Oo, first time ko lang dito. Ikaw, bago ka lang ba dito?
Opo, bago lang ako dito.
Ah, ay magpapaano pala ako, bentosa.
Ano ba yun, sir?
Yung ano, yung pantanggal ng lamig sa likod, yung baso na papainitan.
Ah, sige po.
Ah.
Sige, sir, wait lang po. Kunin ko ah.
Anak ka ng pu.
Okay na ba, sir, yung pressure, sir?
Medyo ano mo pa, diinan mo pa ng konti, te, para ano. Masakit kasi talaga yung likod ko eh.
Oo, oh, dami ko nga nakakapanglamig dito eh.
Oo, kaya magpapaano ako, te, hot stone.
Hot stone? Ano yun, sir?
Yung ano, hot stone massage, yung pantanggal din ng lamig sa likod, yung bato na papainitan.
Ha? Oh, sige, sir, wait lang ah, kunin ko.
Ano yan, te, ba't may foil?
Ha?
Adik ka, te.
Anak ka ng pu.
Okay na ba, sir, yung pressure, sir?
Oo, okay na yan.
Ano nga, sir, yung inavail yung massage?
Yung ano, yung signature massage.
Ah, signature massage. Sige, sir, wait lang ha.
Ano yan, te? Ba't mo ako sinulatan?
Signature massage, sir.
Ha?
Bakit?
Anak ka ng pu.